Uy. Mga idol, isang magandang umaga sa inyong lahat. Ay, dol, magamawer ako ngayon, dol, pero mayroon muna tayong videohan na papalipad na aircraft ng military. Pa kasi tayo makalapit do sa gilid na runway. Doon ako magmamawer, dol. Oh, mga lods. Doon siya, oh. Tingnan natin kung maabot ng ating camera. Ayan siya, mga idol. Papunta pa lang siya doon sa kanyang pagliliparan. Tayo natin, mga idol. <laughs> Taas na naman yung damo. Ay, sing ulan-ulan nakaraang araw, mga araw eh. Ang bilis magtaas ng damo. Tiyaga-tiyagaan lang to, mga idol. Oh. Kung di ka pa nakapag-subscribe dyan sa channel, subscribe ka na, idol. At click mo na rin ang bell button para sa mga paglipad at paglanding ng eroplano. Andiyan na siya, mga idol, papwesto na. Palipad na siya, mga idol. Ayan na siya, idol. Buwelo na to, mga idol. Ayan, ganyan. Ayan na siya, idol. Ayan na. Ayan, likot pa. O, di ba? Ang ganda, mga idol. Wow, wow, wow. Ang ganda panoorin, mga idol. Oh, kitang-kita talaga, mga idol. Ang ganda ng eroplano. Wow. Subscribe na, idol. Click mo na ang bell button para sa mga panibagong paglipad at paglanding ng mga eroplano dito sa airport. Oo, yun na. Salamat, idol, sa panonood. Idol, isang magandang umaga sa inyong lahat. Ay, idol, magamawer ako tayo. Videohan na papalipad ng aircraft ng military. Para kasi tayo makalapit doon sa gilid na runway. Doon ako magmamawer, dol. Oh, mga lods. Doon siya, oh. Tingnan natin kung maabot ng ating camera. Ayan siya, mga idol. Papunta pa lang siya doon sa kanyang pagliliparan. Tingnan natin, mga idol.
Taas na naman yung damo. Ay, siguro ulan nakaraang araw, mga araw eh. Bilis magtaas ng damo. Tiyaga-tiyagaan lang po mga idol. Hindi ka pa nakapag-subscribe dyan sa channel, subscribe ka na idol. Click mo na rin ang bell button para sa mga paglipad at paglanding ng eroplano. Andiyan na siya mga idol. Pwesto na. Palipad na siya mga idol. Ayan na siya idol. Buwelo na to mga idol. Ayan. Ayan na siya idol. Ayan na. Ang lipad pa. O di ba ang ganda mga idol? Wow, wow, wow. Ang ganda panoorin mga idol. Oh, kitang-kita talaga mga idol. Ang ganda ng eroplano. Wow. Subscribe na idol. Click mo na ang bell button para sa mga panibagong paglipad at paglanding ng mga eroplano dito sa airport. Oh, yun na. Salamat idol. Panonood.